So ayun mga kamaster, no? Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. At a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, hi dyan sa ating mga kababayan sa Middle East, mga kamaster, no? So, sa araw pong ito, nandito po tayo ngayon sa Barangay Graceville, no? Divina Gracia Subdivision, San Jose del Monte, Bulacan. So, dire-diretso na ho tayo. Ano ho yung topic natin sa mga oras na ito, mga kamaster, no? So, ito po ay patungkol doon sa matagal ng katanungan ng ating mga kababayan na technician, lalong-lalo doon sa aking group na talagang nahihirapan sila mag-identify, no, ng mga parameters dito sa loob ng refrigerator na ito, mga kamaster, no? So, tayo po ay magsimula muna, no, dito sa ating mga sensor, defrost heater, at pag-identify din, pag-recognize din ng ano, no, ng mga sensor dito kasi ang ating mga kababayan na technician talagang hirap na hirap talaga na hindi nila alam kung ano nga ba talagang tamang value ng refrigerator na ito na Condura, mga kamaster, na no frost, no? No frost. Okay? So ipapakita ko lang ho sa inyo yung ano, yung kabuuan ng ano na to, panel na ito. Talagang masikip nga lang talaga, mga kamaster, no? Yan, oh. Okay? Ayan, oh. So pinipilit ho natin na kumuha ng magandang anggulo dahil nga talaga masikip, unang-una masikip ho dito sa ating kinalalagyan, mga kamaster. Ang hirap po talaga. Makapagbigay lang ho tayo ng magandang tutorial. So pagpasensya niyo na ho, minsan medyo magalaw-galaw yung camera. Alam niyo naman kung gaano kasikip itong Condura na no frost, no? Ayan. So, ayan. Okay. Isa natin. Yun, para maliwanag. So kung inyo mapapansin, yung ating tripod ay nakaipit lamang dito sa ano, sa pinto, no? Nakaipit lamang tapos tinutulak na lang ho ng aking malaking tiyan. <laughs> Joke lang. Ayun, yan, oh. Nakaipit lang talaga sa mga kamasa, nakaipit lang. Dito, nakaipit ho. So dito lang ho siya nakaipit ha. Paalala, dito lang nakaipit yung ating tripod, mga kamaster ha. Ayan oh. Para lang makakuha tayo ng magandang angle.
Yun. Op, iipitin ko ng tiyan ko. Yaw, nadali. Talagang ano, no? May advantage din pala pag malaki ang tiyan. <laughs> Ayan, magsimula na tayo. So, ang tanong kasi ng ating mga kababayan na technician, Kamaster, ano ba to? Ano ba tong ano na to, parts na to na nakayakap dito sa evaporator na to, sa freezer na to? So, ang kanila kasing suspecha dito ay defrost sensor di umano ito. Hindi po ito defrost sensor. So, tatanggalin ho natin siya. Ito po ay nakalocate lamang dito sa ano ha, exclusive ho yan sa taas. Yan oh. Yan, nakalocate ho siya dito sa taas. Yan, ha. So, sundan niyo ho yung aking mga ano no, so sundan niyo ho yung aking mga tutorial upang kayo po ay maging updated sa mga video na aking binobrought out, tinuturo. Kaya siyempre, subscribe na. Yo, nadalay. So, yan. Tanggalin ho muna natin, no. Ang pagtanggal ho na ito, kailangan ho ninyo, ano, bibigyan ko kayo ng idea ha. Huwag niyo hong tatanggalin to gamit lamang yung inyong mga daliri kasi medyo may kahirapan ho ang pagtanggal na ito. Okay? Gagamitan niyo ho siya ng long nose. Okay? Lahat ng, ito, yung long nose na to, ito, yung lock na lamang sa bandang kanan kasi mahirap dukutin. Pero pag may long nose ho tayo, yan, madali lang ho siyang hugutin. Okay, kagaya niyan. Ayun, nadali, pwede pa kasalon. Yan. So, papaliwanag ko ho ito sa inyo, no, doon sa ating mga kababayan na technician. Yan. Ay, nako. <clears throat> Saan nga ba tayo magsisimula? Ayan. Ito, yan, oh. Yan, ito ho yan, ha. Yan, oh. Ito po yan, ha, mga kamaster. Kung inyong mababasa, yung kanyang part number ay 57 570 88. So, ang pinaka ano dito, yung 570 ha. 570 yung part number natin. Klaro?
Oh, yes, Daddy.
So, yung kanyang kanyang specs ay AC 250 volts, then 10 amperes. So, paano naging ano to? Paano naging defrost sensor to? Okay? Doon sa ating mga kababayan na technician ho. Hindi ho ito defrost sensor, mga kamaster. Ito po ay fuse. Okay? So, ang tanong, eh, bakit nakalagay diyan sa coil? Eh, since na fuse pala yan. O, kung dito nakalagay, saan mo gustong ilagay? Eh, nasa coil naman talaga to, di ba? Nakatanim ho to sa coil, okay? So, ang tanong, Kamaster, bakit apat na piraso yan? Apat na pirasong wire. Ano, paano ba namin i-check yan? Sabi ko nga sa inyo, so ang pinoprotektahan ho nito, yung ating fuse, yung floor heater. Ito yung floor heater, yan, floor heater. Yan. Ito yung floor heater, ha? Yan, floor heater. So, dalawang pinoprotektahan natin nito, floor heater at saka yung kanyang coil heater, yung freezer heater na tinatawag. Ito yung pinaka main heater niya, okay? So, ibig sabihin pala, Kamaster, ito palang ano, assembly na to, fuse pala to. Tama po ha. Ito po ay fuse lamang, hindi po ito defrost sensor, okay? So, ang pag-check ho nito, ang paraan ng pag-check ng ating fuse, yun, ayusin natin yung camera natin, yan. Kasi medyo, kung hindi niyo na itatanong, tagaktak ho talagang pawis ni Kamaster ngayon habang nagsasalita.
Oh, no!
So, iset ho natin to sa yan, continuity.
Okay? Continuity type ho ito ha. Huwag nyo isi-set sa ohms. Kasi pagka sinet nyo yan sa ohms, wala ho kayo makikitang reading. Minsan 0, 0.0, minsan 0.1, 0.2, pero hindi ho yun, mali ho yun. Ang pag-set ho, ang pag-check ho na ito, naka ano ho tayo ha, naka continuity. Okay? Subukan ho natin dito sa dalawang itim. Dapat continuity. Yun. So, ano siya? Buo. Okay? Then, subukan natin itong dalawang puti. Yun. So, buo. Ibig sabihin pala, Kamaster, ito ay fuse. Okay? Fuse. So, ang pinoprotektahan ho ng puti na to, malamang magkakaalaman ho yan mamaya, ha? Pag sinalpak natin doon. Okay? So, tapos na ho tayo dito ha. Ito ho ay fuse. Okay? Fuse ng alin? Ng floor heater. Yun, floor heater sa baba. Yan, floor. Floor heater. Ito ho yun ha. Floor heater. Yan. So, bago dumaan dito ang 220, dadaan ho muna siya sa fuse, mga kamaster. Okay? So, fuse type ho ito. Pinoprotektahan ho na ito yung ating heater. Klaro? So, isasalpak na ho natin ito ulit dito. Yun. Si sir, nasa likod natin, nanonood. Ayan. So, yup. Ay, muntik nang malaglag. Muntik nang malaglag ang aking tester. So, ganun ko ho kayo kamahal mga kamaster, no? Kahit nalalaglag ho yung tester natin. Kasi medyo mahirap-hirap eh. Eh, yun, nadali, pwede pa kasalon. Yan, dito. Yan. Yun. So, ang susunod ho natin, itong defrost sensor. Paalala ha, itong defrost sensor na ito, yan. Ito naman ha, ito. Kasi, ang hirap yung galaw-galawin natin yung camera natin kasi nga nakaipit lamang sa ating tiyan. Yan, defrost. Ito naman, ito ang defrost sensor. Ang defrost sensor ay nakabalot ho yan sa itim na wire. Okay? Dalawang, ano yan, dalawang pirasong wire lamang yan. Green at saka puti ang nasa loob nito. Okay? So, green at saka puti, hindi nyo siya pwedeng i-check dito, ha? Paalala, hindi nyo pwedeng i-check ang defrost sensor sa loob. I-check nyo yun dun sa likod, ha? Dun sa likod ng refrigerator, dun sa motherboard. Okay? Basta ang kulay nito ay green at saka puti. Okay? Ngayon, para malaman natin kung anong value ng defrost sensor na to, ay puntahan natin dun sa likod para ma-check. Paalala ha, itong defrost sensor ay walang connection dito sa loob. Ang defrost sensor na to ay may connection dun sa motherboard. So, puntahan muna natin dun. Okay, so ayun mga kamaster, no, yung ating kinukuha ngayon ay yung defrost sensor, yung kulay green at saka puti. So, nagre-range ho tayo ng 7.77 kilo ohms. So, pasok ho yan mga kamaster, okay? So, kasi ang ating defrost sensor ay 7 to 8 kilo ohms mga kamaster. Okay? Klaro na ha. So, ang pag-check ho ng defrost sensor, hindi ho yun dun sa loob ha. So, i-check nyo ho siya dito mismo sa kanyang motherboard sa labas. Yan, kasi ito, nakapin ho yan dito, nakapin. Yan. So, hindi nyo siya pwedeng putulin doon kasi nakikita naman natin dito yung defrost sensor connecting wire. Kulay ano, teka lang, ayusin muna natin. Kasi medyo talagang masikip ho dito sa ating kinalalagyan mga kamaster.
Ito ho yung defrost sensor, mga kamaster, okay? Kulay blue, green, tsaka puti, okay? Naka-plug lamang ho yan dyan. Yun. Okay na. So, alam niyo na ha. Okay, so nalaman nyo na ha, na defrost sensor ho iyon. Ito, ha, defrost sensor ho ito. Klaro, mga kamaster. So, ang susunod ho natin, ang defrost sensor nakatanim ho dito sa pipe ha, sa freezer. So, ang isusunod ho natin, ito namang thermostat sensor. Kukunin ho natin ha. Thermostat sensor. So, kailangan ho talaga may long nose ho kayo. Yun. Itong thermostat sensor, nandito ho yan sa panel ha. Yan, nandito ho nakatanim sa panel yung ating sensor, ha? So hindi na natin pwedeng galaw-galawin ito kasi nga ang hirap gumalaw-galaw dito sa loob ng ano. Dahil nga ho masikip. So isi-set ho natin to sa resistance. Yan. So i-check ho natin kung ano yung value nito ha, para malaman nyo. Ayan. 8. Yun. So 8.3 kilo ohms mga kamaster. So nagre-range ang ating defrost sensor to 8 kilo ohms up to 9 kilo ohms. Okay, klaro na ha. 8 to 9 kilo ohms ang ating thermostat sensor. Klaro, 8 to 9 kilo ohms. Ang ating thermostat sensor ay nakatanim ho yan dito sa may panel dito. Okay? Kasi hindi nga natin pwedeng galaw-galawin gawa ng hirap eh. Yan. Okay ha? Thermostat sensor 8 to 9 kilo ohms. Okay? Ang isusunod ho natin itong floor heater na may kulay light, ano ba yan? Light white. Yan. So dito natin malalaman kung ang ating kita mo hirap, lalo pa kung kamay ng i-ano nyo. Kailangan talaga long nose. Kasi ang problema kasi dito sa lock na to, masyado namang pinasok niya yung Condura dun sa pinakadulo. Ang hirap eh. Yan. So ito, floor heater ha. Floor heater. Klaro, floor heater. So check natin dito kung ilan yung kanyang, yan. Tutusok lamang ho natin dito sa pinakapitan. Yan. Para makuha ho natin yung pinakatamang value para hindi yung nagagalaw-galaw. Ayan. So, ang ating nakukuha ay 2.1 kilo ohms mga kamaster. Okay? So, baka mapagkamalian nyo. Baka sabihin nyo, akala ko ba kamaster eh 100 up to 500 kilo ohms yung ano, yung 100 up to 500 ohms yung ano, yung heater. Eh, sabi ko nga, pagdating sa ibang mga brand, nagkakaiba na. Pero majority 100 up to 500 ohms talaga. Dito naman, no, since nga na inverter din ho ito ni Condura, okay, 2.1 kilo ohms. Ang tanong, hanggang saan yan, mga kamaster, ang standard niyan? Ang 2.1 na yan, umaabot ho yan ng 2 hanggang 3 kilo ohms mga kamaster. 2 to 3 kilo ohms, pasok ho iyan. Klaro na. 2 to 3 kilo ohms ang ating floor heater mga kamaster. Okay? So ibabalik na ho natin to doon. 2 to 3 kilo ohms ang ating floor heater. Okay. So ang isusunod naman natin, ito namang Main heater natin. Ito yung freezer heater. Yan. Itong freezer heater na to, no, itong freezer heater na to, ito ho yan ha, yan. Yun. Nakatanim sa ibabaw. Okay? So, check na ho natin kung anong value ng floor heater na ito. Ay, floor heater. Freezer heater. Yan. Okay? Tingnan natin. Yung 0.6 kilo ohms mga kamaster. So, pasok ho yan ha. 0.6 kilo ohms. Okay? So, ang tanong, ano yung ano niya? Ano yung range niya? 0.6 up to 0.8 kilo ohms pasok ho yung ating heater mga kamaster. Okay? 0.6 up to 0.8 kilo ohms. Okay na. So, naiintindihan nyo na ha. O, ibabalik ko ulit dito. Then magsimula ho tayo dito sa ano na to, sa fuse na ito, kung ano yung function talaga niya. Ang akala kasi nila ay ano lang ito, defrost sensor. Hindi defrost sensor yan ha. Yan. Yung, yan. Diin nyo ha mga kamaster. Yan. Para sigurado talaga. So sa pag-check ho na ito, ito ha, pinapaliwanag ko sa inyo na pinoprotektahan ho na ito yung ating mga heater ha, yung floor heater at saka yung freezer heater. Yan. Isi-set ho natin sa continuity to. Para maniwala ho kayo na internal fuse ho ito, o di-check natin. Yan. So magsimula ho tayo dito sa kulay itim na dalawa. Isi-set ho natin to ha. Itong ating kulay itim na ano, kahit magkabaliktad wala nang problema kasi continuity type lang naman ang anuhin natin. Kailangan may makuha tayong buzzer na pagpapatunay na buo yung connection. Okay, nabuo yung connection na buo yung connection na ito dito sa ating mga heater, okay? Ilalagay ko ito dito sa itim. Yan, nakatusok na sa itim ha. Then, ito namang ating kulay pula na test para ilalagay ho natin dito sa ano, sa floor heater. Yan, ihahanapin ho natin. Yun. Di ba? Ibig sabihin, yung kulay itim pala, okay, fuse yan ni floor heater. Klaro na. Yung kulay itim, ito. Yung kulay itim na yan, ito. Okay? Pinoprotektahan ho niyan si floor heater. Klaro na. Ibig sabihin, buo yung linya. Okay? Tatanggalin ko naman to, itong kulay itim na to. Okay? Tapos, ilalagay ko naman doon sa kulay puti. Itutusok ko doon. Tapos, tatanggalin ko naman itong kulay pula, ilalagay ko naman dito sa freezer heater. Hahanapin natin yung connection niya. Yo, nadali. Ayan. So, malinaw na ha, mga kamaster. Na yung ating, ito pala, hindi pala ito defrost sensor. Ito pala ay internal fuse. Okay? Pinoprotektahan ho na ito yung ating mga heater, mga kamaster. So, klaro na ha, malinaw na. Yun. So, sana no, nakatulong itong ating video na naman ating ibinahagi sa ating mga kababayan technician dyan, lalo-lalo sa aking minamahal na mga member ko dyan sa aking group.
Okay, na talagang hirap sila kasi wala ho akong video na inilabas tungkol dito. Okay, kasi nga syempre alam mo naman eh busy talaga tayo. Sabi ko sa kanila, pinapangako ko naman na pagka naka-encounter tayo ng ganitong ulit na ano, bibigyan ko na ng solusyon yung kanilang mga katanungan. Okay, at ito pala paalala ha. Etong evaporator fan, hindi ho yan 12 volts ha. Hindi po yan 12 volts. Ito po ay 220 volts. Okay? 220 volts. So ibig sabihin, kaya kahit pala masira yung system natin, okay lang na i-convert kasi nga ito ay 220 volts. Okay? Dalawang wire lamang yan ha. Yan nandun. So ito po ay 220 volts, mga kamaster. Okay? So sana po nakatulong itong munting video na aking ibinahagi din naman sa mga oras na ito sa ating mga kabayan technician kung ano nga ba ang value ng sensor ng CONDURA No Frost na ito na may model number na ito. Okay, so malinaw na ha. Paalala, kailangan sa pag-check ng mga sensor, kailangan tingnan nyo ho muna yung model, na model ng refrigerator ni CONDURA na No Frost, mga kamaster. Klaro na ha. No Frost, kapag nag-check kayo kay CONDURA, tingnan nyo muna yung model para hindi ho tayo naliligaw, mga kamaster. Okay?
Oh, yes,
So maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po.